Hingi lang kami ng advice na paano mapapatibay yung relasyon hanggang sa umabot ng kasal. Kayo eh, sobrang tagal nyo na ata eh, no?
Oh, 7 years na kami nagtitiis.
Mula elementary, high school na lang, magkasama na kami.
Mahirap ang buhay may asawa. Akala nyo masaya. Sa una masaya, pero bandang dulo.
Masaya naman.
Kumbaga, masaya.
Kasi, pero, hindi ka na ba masaya sa atin?
Alam niyo dapat yung mga responsibilidad nyo. Kayong dalawa. Ha? Ikaw, ito. Tanda mo yan, mag-aasawa ka na.
Ayun, nandito si Norvin lang malakas, saka si Love lang malakas.
Hello.
Ano? Hingi, hindi, hingi lang kami ng advice.
Grabe, baka may prank to ha.
Hingi lang kami sana ng advice eh. Eh, di ba, ano, engaged na kami.
Ah.
Kasama kayo sa tumulong doon nung nag-propose ako.
Oh, binabawi na?
Ayun, hingi lang kami ng, hindi naman.
Akala ko binabawi.
Hingi lang kami ng advice na paano mapapatibay yung relasyon hanggang sa umabot ng kasal. Eh, di ba, kayo eh, sobrang tagal nyo na ata eh, no?
Oh, 7 years na kami nagtitiis. Ay, nagtitiis, nagsasama. Ay, joke lang, joke lang, kalma lang.
Ayun lang, baka makahingi ng advice, try namin.
Ako, ang advice ko lang, ano, number one dyan is yung ano, loyalty. Huwag mo sisirain yung trust ng
Loyalty.
Wow, big word!
partner mo.
<laughs>
<laughs> Huwag mo sisirain yung trust ng partner mo. Kasi doon nagsisimula ang lahat pagka nagsinungaling ka sa kanya.
Mm. Oh, yun din, trust. Saka ano, respect.
Ah, oo.
Kasi yung ano, yung trust kasi number one yan eh. Once kasi nagkalamat na yung trust, dun magsisimula lahat ng issue nyo as a couple, as a married, eh, as a wife and husband.
Tsaka ano, tawag dito.
Saka respect, kumbaga, kunyari may desisyon ka na kunyari gusto, o halimbawa lang, gusto mong bumili ng ganitong bagay, kailangan mo pa rin siyang sabihan o bigyan mo siya ng way, karapatan na, "Uy, bibili ako ng ganito, tama ba?"
Sabihan.
Gano'n. Parang one decision lang kayo always.
Suggestion niya, ano, oo.
Mm.
Tsaka dapat paparamdam, hindi, kunyari nakasal na kayo, ano.
Hmm.
Minsan kasi yung magjowa, magpartner, pag naging mag-asawa na, ano, eh, nawawala na yung pagiging ano, sweet nila sa isa't isa kasi parang kasal na sila, mag-asawa na, kailangan panatiliin niyo pa rin gano'n na parang nililigawan mo pa rin siya.
Mm.
Yun, oo.
Parang araw-araw kang in love. Saka ano din, mahalin mo rin yung pamilya ng asawa mo. Yun.
Dapat kung ano yung mahal ng asawa mo, mahal mo na rin.
Yun
Kung ano yung kaibigan niya, dapat kaibigan mo na din.
Yes.
Para magaan sa loob pag dumadayo sa inyo at kasama niyo sila sa mga gathering.
Wow, big word. <laughs> Yun lang.
Ayun, ayun, dami namin natutunan, ha. Marami, marami.
Oo.
Pero sigurado ka naman, papakasal ka na.
Pero si Pao tanungin mo.
Ay, ikaw po, sigurado ka na?
Oo. Sigurado ka? Hindi na eh.
Ba't hindi?
<laughs>
<laughs>
Swerte.
Mapagkakamalang bakla eh.
<laughs> Swerte mo nga sa akin eh.
Basta ano lang, trust, respect, yan yung mga number 1 and 2 ang kailangan niyong pag-ingatan. Kasi pag nawala talaga, wala na.
Tsaka oh, loyalty and kailangan yung pagiging sweet, andun pa rin.
Mm.
Yun. Thank you.
Pero normal lang naman yung nag-aaway, gano'n. So, pag nag-away kayo, hindi rason lagi yung parang hiwalay na kayo, gano'n.
Pagsubok lang, ano.
Mm, yes.
Yun.
Maraming maraming salamat, ah.
Basta ang kasal, masarap yan, lalo lang sa una.
Uy, kapal
Ay, joke lang, <laughs> joke lang.
Ali clap clap ano?
Ah, ali clap clap na yan.
Ayun, nandito si Joe TV saka si Charis TV. Ayun.
Oo. <laughs>
May tatanong na kami, manghingi lang kami ng advice.
Ah, ano
Na, di ba dahil ano, engaged na kami, di ba nandun kayo na, tumulong kayo sa surprise.
Oo.
Hingi lang kami ng advice para ano, paano tumagal yung relasyon katulad nyo, ganyan. Ilang years na ba kayo?
Ah, ilang years na ba tayo? Hindi, mula elementary, eh, high school ano, mag-asawa na kami. Pero kasal, ilan na? 2 years ano?
Ang tagal na rin nila, ano. Sabihin, may technique sila, ano, may technique sila.
2 years na.
Ayun, tatanungin tayo ng advice sa kanila.
Mm. Oh, ikaw. Ako muna.
Oh, sige, si Charis muna ba?
Hindi, congrats na na-engage na kayo. Nasaan ba yung singsing? Eh, ganda ng singsing ni Paolo, oh.
Eh, ano lang, 299.
Yeah. <laughs> Hindi, ma-advise ko lang sa kanila dahil bagong engage sila.
<laughs>
Ano, magpakatatag lang kayo, tas tiwala lang din sa isa't isa. Lagi niyo lang din iisipin yung ano, yung kami saying kasi namin ni Joe, kung ayaw mo gawin sa sarili mo, huwag mo rin gawin sa partner mo, ganun.
Tama, tama.
Di ba tama yan, ano? Kung ayaw mong manlalaki kami, huwag kang mambababae, ganon.
Ay, lagi tama.
Tama. Tapos, wag din kayong ano, magsisinungaling o magtatago sa partner niyo. Dapat lagi kayong open. Ganon, di ba tama?
Tama.
Huwag niyong gagayahin si Ju. Si Ju kasi, lagi ito nagsisinungaling, tapos kinukuntsaba pa niya minsan si Dale.
Hindi ah, tagal na kasi kami magkaibigan ni Ju eh.
Oo, oo.
So, simula high school eh. Siyempre, kaya kami naging magkaibigan. Eh, siyempre, parehas kami mabait, parehas kami loyal. Wala kaming kabisyo-bisyo. Ayun, ganun.
Eh.
Inom lang, shot-shot lang, konti. Ganun lang, pero mga babae, hindi.
Totoo ba yan? O ikaw, ano masasabi mo?
Masasabi ko lang na siyempre papasok na kayo sa mundo ng ano yan eh, pag-aasawa na yan eh, kasi engaged na kayong dalawa.
Pag-aasawa na.
Marami ng responsibilidad na mangyayari sa inyo. Kumbaga dapat, ikaw, matured ka na, pati ikaw, kayong dalawa. Wala na yung dating puro kaibigan, puro barkada, kaibigan, inom ng inom, layas ng layas.
Ano, ganun.
Pag kayo mag-asawa na, nasa inyo na yung dalawa. Yung oras yung pareho, isa na lang. Tsaka kung ano yung gagawin ng isa sa inyo, kasalanan din ng isa yan. Masira sila sa labas, masira sila sa ibang tao, palaging silang dalawa lagi mag-asawa.
Tama.
Kasi mag-partner na, ano.
Tsaka ano, papasukin mo yung pag-aasawa. Magdalawang isip ka.
Kahit tatlo pa o apat, ano.
Mahirap, mahirap, mahirap ang buhay may asawa. Akala nyo masaya. Sa una masaya, pero bandang dulo, kumbaga, masaya.
Masaya naman. Kasi, pero, hindi ka na ba masaya sa atin?
Ah, hindi na masaya, ano.
Wow!
Hindi kasi, ito kasi, Napaka ano na to, napaka-bungangera.
Lalo pag buntis ngayon, lalo buntis.
Hoy!
Tapos pag kakain siya, siyempre kaya ako tumataba dahil sa kanya. Gusto niya ng ganito, ng ganyan, bibilhin ko naman. Hindi niya ubusin. Titingnan lang niya, saan ako kakain. Tapos sasabihin niya, chihuahua ako.
Ah, eh, ba't parang kasalanan ko pa eh?
Ah.
Kasalanan ko ba kinakain mo yun? Hindi, ma-advise ko lang din, ano, bago kayo pumasok sa buhay asawa, i-enjoy nyo muna.
Mm.
Kasi si Joe, simula nung naging kami, binuntis agad ako. Parang yearly yata, binubuntis ako. <laughs> Ayun, buntis na naman ako. Pero ano, yun nga, bago kayo maging mag-asawa, enjoy nyo muna, mag-travel kayo na kayong dalawa lang kasi iba na kapag may anak na kayo, di ba no?
Ah.
Pagka magta-travel kayo, pag may anak na kayo, syempre, kailangan kasama niyo na yung anak niyo. Tapos kung may anak na din kayo,
Tsaka pare, tatandaan mo, ang asawa yan, lalo pag may ginawa kang mali, napakabungangera niyan. Siyempre, kung ano-ano sasabihin sa'yo, minsan OA na.
siyempre, mali yun.
Tiisin mo na lang.
Oo.
Tiisin mo, tahimik na lang, ano.
Mm.
Huwag na sumagot.
Kumbaga humanda ka na sa mga ganong sitwasyon.
Habaan lang yung pasensya.
Oo. Kaya kahit minsan gusto mo ng, yan. Yun nga, dahil nasabi ko na, 'di ba? Alam niyo dapat yung mga responsibilidad niyo. Kayong dalawa.
Ha? Ikaw, ikaw pag magluluto nito ha.
Oo.
Tanda mo yan, mag-aasawa ka na ha.
Oo, humingi lang ako advice eh.
Huwag kang tanga, huwag kang tanga. Uy, nga, ikaw, mas kayo, mas kayo.
Kaya kasi, ba't kasi sinali
Mas ka na.
mo pa kasi ano?
Humingi lang advice eh.
Ay, mag-isip ka ba?
Ayun, nandito si Luisito Vlog saka si Lea Vlog. Ayun, hingi lang kami ng ano, ng advice bilang ano, engaged na kami, kasama kayo sa plano, nag-propose ako, di ba? Eh ngayon, engaged na kami. Hingi lang sana kami ng advice. Baka sakali
Advice saan?
Ay, saan?
para ano, para maging matibay yung relasyon namin, gano'n.
Tibay relasyon.
Oo, baka sakali.
Advice ano?
Para tumibay daw relasyon.
Oo, umabot na pagpapakasal.
Tumagal.
Eh baka mamaya hanggang engaged lang pala eh.
Ito, simple lang naman. Dapat loyal ka.
Ayan.
Oh, grabe, parang matibay yung relasyon eh.
Loyal.
Oo.
Tapos, huwag mainit yung ulo mo. Huwag mo sasabayan yung init ng babae.
Ah, pagka ano kasi, si Ate Lea, mainit ulo.
Hindi ko sinasabayan.
Ah, parang di sang-ayon si Ate Lea eh.
Oo. Ikaw, tingin ka.
Ikaw ba payo, matibay ba relasyon natin?
Tibay. Tibay. Iba ano, mga ano yan. Magalit yan.
Ah, sa mga babae. Wag na kayo magpakasal.
Huwag na lang.
Kung maghihiwalay din kayo.
Ayun.
Saka dapat bago kayo magpakasal, anak muna.
Anak muna.
Oo.
Pares kayo ni ano ah, Kuya Port ah.
Ano naman? Wag.
Hindi, yan naman talaga dapat eh.
Hindi, baka may mga kabataang nanonood. Dapat, ano,
Eh, gano'n naman talaga naririnig ko yun eh. Ay, kaya nagpakasal yun, buntis eka yung babae.
Ay, nako.
Di ba, masama yun ha?
hindi porket ginagawa ng iba, normal na yun. Dapat kasal muna bago anak.
Oo, tama.
Yun nung sinauna yun, dati yun. Pero ngayon, modern tayo.
Ah, modern na ano.
Anak muna bago kasal.
Dapat pala, mapabuntis na kita ano.
Wala, mali.
Yan, tama.
Tama. Bago ikasal.
Kasal. Para hindi na kayo iwas chismis eh. Hindi iwas chismis din yun eh. Hindi na kayo machichismis sa, ay may buntis siguro yan. Kaya nagpakasal.
Eh ngayon, sasabihin, may anak na.
Ah, hindi na kayo machichismis.
Oo, di na, oo, tama.
Hindi, may anak na yan kaya nagpakasal, oh, di ba?
Oo.
Oo.
Maganda yun, ha?
Ano ba mabibigay mong advice?
Sino ba tama?
Babae.
Yung babae. Babae ba?
Eh, depende sa pananaw ng mga taong bayang Pilipino.
Depende.
Ba yan? Ang pangit naman ng mga advice mo, kaya hindi matibay yung sa atin eh.
Dapat fair lang, ano?
Hindi matitibay yun.
Walang boss-boss, ano?
15 years na tayo mahigit.
15 years, tagal na, ano?
Oo, kayo maingay ha. Kayo maingay ha, masama yun ha.
Secret lang, ano?
15 years ba? 15 years ba?
Oh, 2008.
2008 minus 2024 ba? Ngayon?
Oh, 16 na.
4.
16.
Malupit yun ha.
Naku, nakalimutan pa isang taon, ano?
Kayo ba, ilang taon na ba kayo?
4 years na kami.
Naku po, wala pa sa kalahati. <laughs>
Hindi, hindi pa kami.
Kaya,
Eh, hindi pa naman kami kasal, eh.
hindi. Sabi talaga nila babae yung nagdadala sa relasyon. Kaya hanggat hindi umiinit yung ulo ni Paula, happy wife, happy life.
Narinig ba yun?
Hindi.
Happy wife, happy life.
Dapat laging masaya ng babae, no?
Oo.
Tandaan.
Oo, kailangan lagi masaya babae.
Tapos pag mainit yung ulo, tapos pag mainit ulo ng babae, bigyan ng pera.
Dapat laging maklap-klap. Ayun. Wala pa nga eh.
Nalungkot ako ngayon.
O, pag ganun.
Hindi mo pera.
Oo, pag ganun, bigyan pera.
Ayan. Meron pala ako dito.
Ayan. Ayan.
Ah, masaya, sumaya. Oh.
Kaya, oh, sumaya.
Ah, ganun lang.
Ganun pala.
Ayan, di ba? Sumaya.
Oh, sumaya, ano,
Eh, si Uncle, tingnan mo, di ka nag-aasawa. Alam mo kung bakit?
bakit?
Eh, papakainin niya, hindi makaano-ano, mag-aasawa pa siya.
Ay, ano, demonyo pala na. Yun, uncle. Sobrang demonyo mo.
Ganun talaga.
Hindi, basta yun talaga, happy wife, happy life. Yun lang advice ko.
Ayan lang, advice mo.
Sige ba, salamat sa inyo mga advice, ha.
Ah, ano?
Wait lang.
O, pwede ba kayo maging ninong tsaka ninang?
Ah, ninong sa kaninang, ano.
Eh, kala ko advice lang.
Eh, siyempre, bawal tanggihan yun, di ba? Masama yun, ano?
Eh, sige, dito na, sige.
Masama yun, ha? Yun. Hanggang sa kasal, ha?
Oh, para magabay din natin sila sa tamang landas.
Landas. Yun.
Naniniwala ko gagawin.
Oh, maganda yan, ha? Asa kaya ka? Eh, kasama ko si Ninong, eh.
Ayan.
Eh, sinama ko lang.
Kasino ko na.
Sige, sabi mo.
Eh, kasi na, baka mamaya siya lang mag-isa, kawawa naman.
Ah.
Wala.
Sasama ko yan.
Sabihin ko sa'yo, hingi kang pan-shopping kay Dale.
Delikado yan, ha?
Alis.
Yun, nandito si FCY Bayaw at si Ate Chi, Christine Yalo. Yun.
Okay, pumagi na tayo. Hey, hey! Ayan.
Hehe.
<laughs> Kaya, kaya. Okay, ano yan?
Interviewin lang namin. Interviewin ka lang namin kayo. May tanong lang kami. Eh, di ba dahil nga ano, engaged na kami.
Ano yan? Ay, congrats, congrats.
Yun. Eh, tinulungan niya rin ako kami nun. Eh, ano ang ma-advise niyo sa amin na bilang engaged na, paano mapapatibay yung relasyon?
Ah, ako, sa akin, ano, habang maaga, ano, tigil nyo na. Kasi papatagalin nyo pa. Huwag nyo nang pabutin sa kasal.
Eh, sir, yung totoo naman, yung totoo.
Totoo nga.
Eh, ba't kayo? Ganun ba? Naghiwalay ba kayo tinigil niyo agad?
Eh, no choice na, nakasal na eh. Hindi, joke lang. Kumbaga, ano, Advice ko sa'yo, ikaw bilang lalaki, matuto ka na mag-ipon. Kasi di ba pupunta na sa pagpapakasal, tapos magkakaanak kayo. Tapos dapat lubayan mo yung pababae.
Hindi ako ganun.
Di ba?
Hindi.
Tapos dapat maging mapasensya kayo, no?
Nabuking, nabuking.
No, di ba? Yung pasensya, kasi yung toyo ng babae, napakalakas niyan. No?
Baka nang lalaki.
Wow! Ako! Ako!
Yung mga babae talaga eh, ganun.
Tapos isa pang advice ko, last na yung ano. Mas maganda, ano, gawa na kayo ng baby bago kayo ikasal.
Eh, masama daw yun ah.
Hindi masama kami. Para sure na ano kayo.
Kumbaga, okay lang yun, ano?
Yun na uso ngayon eh. Ikaw na yan, ano advice mo?
Sa babae, payo mo, Ate G. Ano, prioritize niyo yung ano.
Ayan, oh, tama.
Hindi, hindi.
Sarap yun ah.
Parang sa'yo, parang ikaw di mo pinaprioritize sa akin yun.
Ayaw nga, ano.
Parang hindi ko naramdaman yun.
Ano, tiwala lang, magmahalan lang kayo ng sobra. Tsaka ano, araw-araw mo naliligawan yung babae.
Hindi magsasawa, ano?
Oo.
Kumbaga,
Kumbaga kung kahit kunyari, kasal na kayo, dapat parang araw-araw
parang nililigawan pa rin.
Ayun, dialogue ko sa kanya nun eh.
Tapos, dialogue lang.
Nagawa naman ba ni Kuya Bart yun?
Uy, ginagawa ko yun. Sabi ko sa kanya nun, nung kahit kinasal na tayo, kahit may anak tayo, dapat ano pa rin, liligawan pa rin kita. Ngayon, ginagawa ko, nililigaw ko na siya. Sobrang busy.
Tapos, respect. Yan, respeto.
Respeto, ano?
Tapos, syempre importante si God.
Si God pray pa rin, ano? Huwag
Oo, yes.
Tama, tama.
kakalimutan, ano?
Hindi ko naisip yun, di ba?
Mm.
Ah, salamat ah.
Oo, salamat.
Salamat po, Ate Jean.
Sige.
Salamat.
Kailan kasal?
Eh, pinagpaplano pa, baka mga January ganun siguro.
Tagal, marami pa pwedeng mangyari.
Malapit na.
Oo nga.
Potential pang maghiwalay talaga.
Yun, nandito si Kuya Angel, saka si Ka-Charming. Ayun. Ah, may tanong lang kami. Hingi lang kami ng advice na ano ang mapapayo niyo sa amin bilang engaged na ngayon. Eh, di ba nandun nga pala kayo noon, nag-propose ako.
Oo.
Ayun.
Yes.
Hingi lang ako na baka may ma-advise kayo para lalong tumagal yung relasyon namin.
Tumagal. Oh, they're asking for the advice because they are just newly engaged, right?
Uh-huh.
So what advice we can give to them? You first.
What?
Pwede boss, kung papayag sila.
Advice to have a long relationship.
Advice? Oh, long relationship.
Oo.
How many baby you want to make?
Two only?
Two only?
Boy and girl?
Okay, go back home, throw away your TV. Make sure that your room have no TV so you every day can
Tanga. Your advice, advice,
Bigla pala.
Oh, so long relationship.
and ah,
Oh. <laughs> Hello?
ano, some good advice to make their relationship longer, years.
Some good advice.
Because, oh
Ladies always correct.
Oo, laging tama, ano, babae.
yeah.
Never wrong.
Laging tama ang, yes.
Wrong, you also you're wrong. Okay, I
Oo.
Oh, what else?
understand. For now, that's what I can think. You first.
Oh, oh parang, okay, parang kasi ano na yan eh, yung parang,
You next, so I can think again.
Ano yung sa'yo direct na na ano, always right daw talaga ang mga babae.
That's my point.
Okay, ay nga sabi mo. So ako naman, ano, oh, kasi nga we're been, how many years? 15?
Yes.
Oh, we're been 15 years na. Na nagtitiis.
Sino nagtitiis ka, Angel?
Ah, ano? Ano sa English na nagtitiis? Ah, Patient, yes, 15 years, yeah.
Patient.
So, okay, may advice to them. Syempre, importante yan, dapat magmahalan kayo. Dapat trust para, basta yun, trust, love, respect, ano pa ba? Ah, ayun lang. Yung sinabi niya, girls is always right.
Okay, alam ko na.
Oh, na.